May mga salitang gustong kumawala, ngunit nananatili ito sa dulo ng dila. Paano ko ba ipaparating ang damdaming ito kung sa puso niya'y kaibigan lang ako? Sinubukan kong isulat, "Mahal kita," ngunit agad kong binura. Baka masyadong maaga, baka mali ang panahon, baka ako'y hindi pa handa na harapin ang kanyang tugon. Lagi kang nasa aking tabi, aking kaibigan, aking sinta. Liwanag sa gabi ng pag-iisa, bisig na sumasalo sa bawat dapa. Ngunit di ko maintindihan ang apoy na to. Pag-ibig ba o guni-guni lamang ng puso? Itatago ko ba tulad ng lihim na pilit ikinukubli? O ilalabas ko na, gaya ng ibong baka di na magbalik muli?
Isinulat ko ang iyong ngalan sa langit, Baka sakaling
Sa langit. Baka sakaling dalhin ng bituin ang awit. Bawat salita ay taimtim na dasal, na sana'y sa'yo, puso ko'y dumatal. Ang iyong halakhak, ilaw na kay ganda, nag-aaliw sa pusong nag-iisa. Ngunit may bulong, anino ng takot, na baka sa'kin wala kang sagot. Kaya't ibinuhos sa titik na ito ang damdaming tago sa bawat taludtod ko. Kung papalarin, mabasa mo sana, ang pusong sayo ay walang kapara. Ngunit nanginig ang kamay sa huli, at ang liham ay nanatiling tali. Pag-ibig na lihim, di man naangkin, sa katahimikan, ito'y nanatiling akin.
Lumipas ang ilang taon, ako'y nagbago. Takot na noon, ngayo'y naglaho. Ang liham na minsang aking tinago, ngayon ay handa nang ipadala sa'yo. Hindi na ako ang dating bata na sa damdamin ay laging natatawa. Ngayon may tapang na upang sabihin, mahal kita. Sa bawat titik, puso'y sumisigaw, pag-ibig na dati'y pinipigilan ang galaw. At kung sakaling ito'y mabasa, malalaman mong ikaw lang ang sinta.
Umugong ang lupa sa yabag ng mga sundalo. Bumiyak ang langit sa putok ng kanyon. Walang espada, walang kalasag, tanging papel lamang nasa akin. Basa pa ng tinta ng kanyang damdamin. Hindi akin ang mga salitang ito. Ngunit sa akin ipinagkatiwala. Tumakbo ako sa kalyeng nilamon ng usok, sa mga pader na dati pintuan ng pag-ibig, ngayon tinahi ng putok ng baril. Nandoon lang siya, sa dulo ng abo. Ngunit mas mabilis ang kanilang pagdating kaysa sa pintig ng aking mga paa. Kaya't nanginginig kong isinilid ang kanyang tinig sa kahong ito. Umaasang ang katahimikan ang magliligtas sa kanya. Hindi sa akin ang pagmamahal na ito. Ngunit iningatan ko ang kanyang pag-ibig na para bang akin din. Ano ba ang pagkakaibigan kung hindi ang pagdadala ng puso nila sa oras na hindi niya kaya? Kaya'y iniwan ko rito. Hindi naipadala. Hindi natupad. Naway mula sa alikabok, sumilang ang tapang ng kulang sa amin. Naway sa panahon na darating, may boses na magsasalita ng mga salitang aming ibinaon.
May boses na magsasalita ng mga salitang aming ibinaon. Hindi ko man lubos maintindihan. Ang apoy na to'y hindi ko na kayang pigilan. Kung saan man humantong, handa kong isugal. Dahil siya ang pinili ng puso ko. Siya ang aking mahal.
Sumulat ako ng liham na may alab at pag-asa. Bawat titik, sigaw ng pagnanasa.
Noon ako'y natakot, ngayo'y tumindig ako. Kung ito'y pag-ibig, ipaglalaban ko.
At kung hindi man makarating sa kanya, naway masdan ng mundo. Pag-ibig na ito'y totoo, di kathang isip niya. Sa liham ng iningatan ko,
Ang alab at pag-asa.
Ang tapang na ngayo'y handang ipaglaban.
Dahil kaya ko nang sabihin, mahal kita.
Bro, I'm not doing it again. I'm not doing it again.